Mga kababayan, isipin mo ito. Isang ina, dating OFW, umuwi para makapiling ang kanyang pamilya. Ngunit sa halip na yakap at halik, dugo at sigaw ang sumalubong. Ang kwento ng babaeng tinawag na Maria Labo. Ang aswang na kumain ng kanyang sariling anak. Totoo ba ito? O gawa-gawa lang para takutin tayo? Ako si Ka Elias, at welcome sa ating kwentuhan dito sa Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala. Sa channel na ito, binubuhay natin ang mga alamat at misteryo ng Pilipinas. Ang mga kwentong nagpasalin-salin mula sa ating mga lola at kapitbahay, at mga urban legend na tumatak sa ating kultura. Ngayong gabi, samahan mo ako sa masinsinang paglalakbay sa isa sa pinaka-nakakakilabot na alamat na kumalat sa buong bansa. Ang kwento ni Maria Labo. Unang bahagi ng kwento. Sino ba si Maria Labo? Sabi ng mga matatanda, si Maria ay isang simpleng babae. Galing daw siya sa probinsya, lumaking mahirap, at nang magkaroon ng pagkakataon ay naging OFW para makatulong sa pamilya. Nagtatrabaho raw siya bilang domestic helper sa ibang bansa. Katulad ng maraming Pilipino na nagsasakripisyo, nagtiis siya ng lungkot at hirap para lang may maiuwi sa kanyang anak at asawa. Pagbalik niya sa Pilipinas, tila may nagbago kay Maria. Hindi na raw siya katulad ng dati. Mas tahimik, minsan wala sa sarili, at may kakaibang mga ugali. Ayon sa ilan, doon na nagsimulang lumaganap ang chismis. May nagsabi na kinagat daw siya ng amo niyang Arabo na isa ring nilalang na hindi tao. May nagsabi naman na naengkanto siya habang nasa disyerto. Iba-iba ang bersyon, pero pareho ang punto, hindi na siya karaniwang tao pagbalik niya. Sa kanilang bahay, napansin ng kanyang pamilya na nawawala ang mga pagkain. Una, simpleng ulam lang. Pero kalaunan, napansin nila na may nawawalang manok, baboy, at kahit mga alagang hayop. Hanggang sa dumating ang araw na may mas masakit na pagkawala. Ang kanyang sariling anak. Sabi ng mga nakarinig ng kwento, isang gabi, nakita ng asawa niya si Maria na may dugo sa bibig at kamay. At nang tanungin, doon na lumabas ang nakakapangilabot na revelasyon. Kinain daw niya ang kanilang anak. Ang eksenang ito ang nagpatibay sa kanyang pangalan bilang isa sa pinaka-nakakatakot na aswang sa kwento ng bayan. Ngayon, isipin mo. Isang nanay na pinili dapat mag-aruga at magpatahan, biglang naging halimaw na kumain ng anak. Paano naging posible ito? At bakit Maria Labo ang tawag sa kanya? May nagsasabi kasi na tinaga siya ng kanyang asawa sa mukha, kaya nagkaroon siya ng malaking hiwa o labo. Doon raw nagsimula ang pangalan. Habang kumakalat ang alamat na ito, hindi lang sa isang probinsya narinig ang kwento. Mula Iloilo, Antique, Capiz, Leyte, at iba pang lugar, iba-ibang bersyon ang umusbong. Parang apoy na kumalat sa baryo, ang pangalan ni Maria Labo ay naging takot ng lahat.
Bago tayo magpatuloy sa ikalawang bahagi kung saan alamin natin ang iba't ibang bersyon ng kanyang kasaysayan at paano ito nakapasok sa pop culture ng Pilipinas, huwag kalimutan na i-like ang video na ito, mag-subscribe sa Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala, at i-save para sa mga susunod mong gabi ng takutan. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, mga kababayan, mas lalo nating makikita kung bakit hanggang ngayon ay buhay ang alamat ni Maria Labo. Hindi lang dahil sa takot na dala ng kanyang pangalan, kundi dahil sa dami ng bersyon ng kanyang istorya na umikot sa iba't ibang panig ng bansa. Kung titignan natin, may tatlong pinakapopular na bersyon ng kanyang kwento. Una, ang bersyon ng probinsya. Dito sinasabi na si Maria ay tubong Iloilo o minsan Antique, depende sa nagkukwento. Sa bersyong ito, isang simpleng misis at nanay si Maria na naapektuhan ng sumpa o sakit ng pagiging aswang. Nagsimula raw sa pagnanakaw ng hayop hanggang sa kumain ng tao. Ang highlight ng kwentong ito ay nang mahuli siya ng asawa habang may dugo sa bibig, kaya siya pinagtataga. Dahil dito nagkaroon siya ng hiwa sa mukha, kaya siya tinawag na Labo. Pangalawa, ang bersyon ng OFW. Dito mas matindi ang detalye. Sinabi raw na sa kanyang pagtatrabaho abroad, nakasalamuha siya ng isang lahi na may kakaibang kapangyarihan. Ang ilan, sinasabing siya ay nakagat ng isang bampira o aswang na banyaga. May nagsasabi rin na naengkanto siya sa disyerto, at iyon ang dahilan kung bakit pagbalik niya sa Pilipinas ay nag-iba ang kanyang katauhan. Sa bersyong ito, malinaw ang tema ng sakripisyo ng OFW. Pumunta ka para kumita para sa pamilya mo, pero may kapalit na hindi inaasahan. Pangatlo, ang bersyon ng urban legend sa lungsod. Dito, hindi na mahalaga kung taga saan siya o ano ang trabaho niya. Ang mahalaga ay ang imahe ng isang nanay na nagutom sa sariling laman ng anak. Sa bersyong ito, mas binigyang diin ang takot at ang pagiging warning story sa mga bata. Ginamit daw ng matatanda para takutin ang mga pasaway o mga batang ayaw matulog. Parang kapag sinabing huwag kang lalabas ng gabi, baka mahuli ka ni Maria Labo. Ngayon, mga kababayan, bakit nga ba kumalat ang kwento ni Maria Labo ng ganoon na lang? Isa sa pinakamalakas na dahilan ay ang takot natin sa aswang. Alam naman natin na ang aswang ay bahagi ng kultura ng Visayas at iba pang rehiyon. Kapag idinikit mo ang isang kwento sa isang ina, mas nagiging matindi ang epekto. Kasi natural sa atin na makita ang nanay bilang ilaw ng tahanan. Kapag binaliktad mo ito at ginawang halimaw, mas lalong nakakayanig ng damdamin. Dito pumapasok ang pop culture. Sa mga pelikula, radyo, at comics, lumabas ang iba't ibang interpretasyon ni Maria Labo. Sa comics, minsan pinapakita siya bilang isang babaeng double personalidad. Mabait sa umaga, halimaw sa gabi. Sa mga pelikula naman, inilalapit ang kanyang karakter sa tipikal na imahe ng aswang, maputla, may matatalas na ngipin, at may kakaibang tingin. Mayroon pang urban belief na kapag naglalakbay ka sa mga probinsya ng Iloilo o Antique, maaari mo raw makasalubong si Maria Labo sa daan. Lalo na kung madaling araw.
Isipin mo, pauwi ka ng galing lakad, at biglang may babaeng nakatayo sa gilid ng kalsada, may malalim na hiwa sa mukha, nakatingin lang sa'yo. Kaya raw hanggang ngayon, may mga driver na iwas pumunta sa ilang madidilim na daan sa mga baryo. Kung iisipin mo, parang pinagsama-sama na ng mga tao ang lahat ng takot nila, at isiniksik sa isang karakter na tinawag nilang Maria Labo. Hindi lang siya basta aswang, hindi lang siya basta alamat. Isa siyang simbolo ng takot sa pagkawala ng isang taong pinakamahalaga sa atin. Sa puntong ito, nakikita natin kung bakit naging napakalakas ng hatak ng kwento niya. Naging bahagi siya ng mga kwentuhan sa baryo, naging subject ng mga pelikula, naging usapan sa mga jeep at kanto. At kahit wala tayong konkretong ebidensya na talagang nangyari ito, nabubuhay siya dahil sa ating imahinasyon at paniniwala. Kung babalikan natin, mga kababayan, ang mga alamat at urban legend ay parang salamin ng lipunan. Lahat ng takot, pangarap, at sikreto natin, nagkakaroon ng hugis sa isang kwento. At dito sa kaso ni Maria Labo, may tatlong mahahalagang dahilan kung bakit hindi siya basta nalimutan. Una, dahil sa takot sa aswang. Ang Visayas, lalo na ang Capiz, Antique, at Iloilo, matagal nang tinatawag na lupain ng mga aswang. Kaya nung kumalat ang pangalan ni Maria Labo, madaling kumapit ito sa imahinasyon ng tao. Isipin mo, isang ina na naging halimaw. Kung ang mga aswang dati ay nakikita bilang mga estranghero o mga taong nasa gilid ng lipunan, si Maria Labo naman ay isang taong malapit sa atin, kapamilya mismo. Pangalawa, dahil sa tema ng sakripisyo ng OFW. Sa totoo lang, halos bawat pamilyang Pilipino ay may kamag-anak na nagtatrabaho abroad. Ang mga kwento ng pag-uwi nila, dala-dala ang lungkot, trauma, at minsan problema, ay bagay na relate na relate tayo. Kaya nung narinig ng mga tao ang bersyon na si Maria ay nagbago matapos magtrabaho abroad, mas naging kapanipaniwala. Kasi alam natin na may mga umuuwing iba na, dala ng hirap at pang-aabuso sa ibang bansa. Pangatlo, dahil sa pagkakaangkop nito sa pop culture. Hindi lang kasi basta kwento ang kay Maria Labo, ginamit ito ng media. Nagkaroon ng mga pelikula, comics, at radio drama na tumalakay sa kanya. Sa bawat bersyon, iba ang pinakita. May nagsabing halimaw talaga siya, may nagsabing biktima lang siya ng sumpa, at may iba pa na ginawang simbolo siya ng mga kababaihang napabayaan at naghirap. May isa pang usap-usapan, sabi ng matatanda sa ilang baryo, nakikita pa raw si Maria Labo sa mga gilid ng kalsada sa madaling araw. Ang itsura raw niya ay babae na may malaking hiwa sa mukha, mahaba ang buhok, at tahimik lang na nakatingin. Kapag nilapitan mo raw, bigla siyang mawawala. Kaya raw maraming driver ng jeep at tricycle na iwas dumaan sa ilang daanan, lalo na sa Iloilo at Antique. Kung titignan mo, para bang ang alamat ni Maria Labo ay naging warning story. Parang si White Lady sa Balete Drive. Parang si Tikbalang sa bundok. At parang mga multo na ginamit ng mga matatanda para disiplinahin ang mga bata. Kapag hindi ka kumain, baka kunin ka ni Maria Labo. Kapag hindi ka umuwi ng maaga, baka mahuli ka ni Maria Labo.
Nakakatuwa ring isipin, mga kababayan, na ang kwentong ito ay naging bahagi ng ating pop culture hindi lang sa takot, kundi pati sa mga biro. Kung napapansin niyo, may mga pelikula at palabas na ginawang punchline ang pangalan niya. Ginamit bilang katawagan sa mga taong malakas kumain o sa mga nanay na strikto. Pero kahit pagawing biro, nandyan pa rin ang takot sa likod ng pangalan. Ngunit, huwag nating kalimutan, sa puso ng lahat ng ito, may mas malalim na kahulugan. Ang kwento ni Maria Labo ay sumasalamin sa dalawang bagay na mahalaga sa kultura nating Pilipino. Una, ang takot natin sa pagkasira ng pamilya, lalo na ng relasyon ng magulang at anak. At pangalawa, ang takot natin sa pagkawala ng pagkatao dahil sa sakripisyo at hirap ng buhay. Sa mga baryo, may nagsasabing ang kwento ni Maria Labo ay hindi lang tungkol sa aswang, kundi tungkol sa mga nanay na napupuno ng bigat ng buhay. Ang pagiging halimaw ay simbolo ng stress, galit, at depresyon. Ang pagkain sa anak ay simbolo ng pagkawasak ng pamilya dahil sa kahirapan. Kaya kahit sabihin nating alamat lang siya, nagiging makabuluhan siya sa ating lipunan. Kaya nga, mga kababayan, hanggang ngayon, buhay ang pangalan ni Maria Labo. Mula sa mga simpleng usapan ng mga matatanda sa tindahan, hanggang sa mga pelikula at kwento sa social media, patuloy siyang bumabalik. At sa bawat pagbabalik, iba-ibang kulay at bersyon ang lumalabas. Mga kababayan, sa puntong ito, dadalhin ko kayo sa pinakapuso ng alamat ni Maria Labo. Ito ang dahilan kung bakit naging isa siyang alamat na hindi malilimutan. Ang sinasabing gabing kumain siya ng sariling anak. Sabi ng mga kwento, tahimik lang ang gabi nang may napansin ang asawa ni Maria. Nawawala ang kanilang anak. Una'y inisip niya baka natutulog lang sa kabilang silid o naglalaro pa. Pero nang hindi niya makita, nagsimula siyang kabahan. Doon niya napansin si Maria. Nakatayo raw ito sa gilid ng kusina, may dugo sa bibig at sa kamay. Sa tabi niya, may nilagang bahagi ng karne. At nang lapitan, doon na sumabog ang sigaw ng asawa. Hindi raw makapaniwala ang lalaki sa nakita. Ang mismong asawa niyang minahal at pinagkatiwalaan, ang ina ng kanyang anak, ang kumitil sa buhay nito. Sa takot at galit, hinugot daw ng asawa ang itak at pinagtataga si Maria. Pero kahit anong hiwa ang ginawa niya, hindi agad natumba ang babae. Ang sabi ng mga nakakita, tumakbo raw ito palabas ng bahay, duguan at may malalim na hiwa sa mukha. Kaya nga siya tinawag na Maria Labo. Kung titignan natin, mga kababayan, ang eksenang ito ay punong-puno ng simbolismo. Una, ang dugo sa bibig ni Maria ay kumakatawan sa pagbaliktad ng imahe ng pagiging ina. Ang dapat nag-aalaga, siya ang sumira. Pangalawa, ang pagtaga ng asawa ay tanda ng desperasyon. Kasi sa ating kultura, hindi basta-basta ginagalaw ang ina ng tahanan. Pero dahil sa matinding takot, napilitan ang lalaki. At pangatlo, ang pagtakas ni Maria ay parang pahiwatig na hindi natapos ang kanyang kwento. Kaya hanggang ngayon, pinaniniwalaang naglalagalag pa rin siya sa mga baryo at kalsada. Ngayon, isipin natin. Kung ikaw ang kapitbahay na nakarinig ng kwento, ano ang mararamdaman mo?
Siyempre, matatakot ka. Kaya naman mabilis na kumalat ang balita. Sa baryo, sa mga tindahan, sa mga kwentuhan sa tabing kalsada, naging usapan ang pangyayaring iyon. At tulad ng apoy sa damuhan, kumalat sa iba pang bayan, hanggang naging urban legend na kinatatakutan ng lahat. Pero may mga nagsasabing hindi talaga napatunayan ang kwento. Walang dokumento, walang balita sa dyaryo noong panahon na yon. Kaya marami ang nagdududa. Baka gawa-gawa lang ito ng mga matatanda para takutin ang mga bata. O baka pinagsama-sama lang ang iba't ibang kwento ng krimen at ginawang isang alamat. Kahit ganun pa man, ramdam natin ang bigat ng epekto nito. Kasi hindi lang ito basta kwento ng aswang, kundi kwento ng pamilya. Ang pagkawala ng anak, ang pagkasira ng tiwala sa asawa, ang pagkabali ng imahe ng ina, lahat ito ay malalim na sugat sa puso ng Pilipino. Kaya tuwing nababanggit ang pangalan ni Maria Labo, hindi lang takot ang pumapasok sa isip ng tao, kundi lungkot at galit din, lalo na sa mga nanay na nakikinig. Mahirap isipin na may ina na kayang gawin yon. At para sa mga anak, parang bangungot na baka ang taong pinakamahalaga sa kanila ay siya ring magtaksil. Sa pop culture, ang krimeng ito ang naging centerpiece ng mga pelikula at palabas tungkol kay Maria Labo. Ang eksenang may dugo sa bibig, may hiwa sa mukha, at nakatakas pagkatapos ng pagtaga, ay paulit-ulit na ipinapakita. Kasi ito ang pinakakilalang bahagi ng alamat. Ngunit ang tanong, mga kababayan, ano ba ang mas malakas? Ang takot sa halimaw o ang takot na baka totoo ang kwento? Kasi kung totoo ito, ibig sabihin posibleng mangyari kahit kanino. At kung alamat lang, bakit ganoon kalakas ang kapit sa imahinasyon ng tao? Sa mga susunod na taon, ginamit ang kwento ni Maria Labo bilang babala. Babala sa mga bata para huwag lumabas ng gabi. Babala sa mga kabataan para huwag pasaway. At babala rin sa mga magulang na ang sobrang galit at paghati ay pwedeng gawing halimaw ang isang tao. Kaya nga hanggang ngayon, mga kababayan, kung minsan may naririnig tayong mga kwento ng mga driver na may nakakasalubong na babae na may hiwa sa mukha at bigla itong nawawala, agad nilang sinasabi, si Maria Labo iyon. At dito nagiging mas malalim ang ating tanong. Sino ba talaga si Maria Labo? Isang alamat? Isang totoo bang nanay na nagkasala? O isa lang bang simbolo ng takot, galit, at lungkot ng ating lipunan? Mga kababayan, kung titignan natin ng mas malalim, hindi lang basta takot ang dulot ng kwento ni Maria Labo. May kasamang katanungan na kumakagat sa ating kalooban. Paano kung totoo nga siya? Sabi ng ilan, totoo raw na may kaso ng isang nanay na pumatay sa anak niya noong dekada 80. Ngunit dahil sa limitadong balita at chismis na mabilis kumalat, naging alamat ito. Sa baryo, ang isang tunay na krimen ay madaling nagiging paranormal kapag pinaghalo-halo na ng tao ang imahinasyon at paniniwala. Kung isipin, may resemblance ito sa iba pang urban legends. Tulad ng kwento ng White Lady sa Balete Drive, na pinaniniwalaang nagmula sa isang totoong aksidente. O ang mga istorya ng mga multo sa mga lumang ospital, na madalas galing sa totoong pasyente o kwento ng doktor.
Sa lahat ng ito, may isang pattern. Isang butil ng katotohanan na lumaki at naging alamat. Posible ring ganoon si Maria Labo. Ang matindi pa, mga kababayan, hindi lang takot ang dala niya kundi pati stigma. Kapag galing ka sa probinsya na kinasangkutan ng kanyang kwento, minsan tinutukso ka agad. Uy, baka taga-baryo ka ni Maria Labo. Kaya pati lugar ay nadadamay. Nagiging marka ng hiya o kaba kahit walang matibay na ebidensya. Isa pang aspeto na dapat nating pansinin ay ang gender role. Sa lahat ng mga alamat ng aswang, kadalasan babae ang binibida bilang halimaw. Aswang na babae, manananggal, white lady. At sa kwento ni Maria Labo, mas matindi kasi hindi lang siya basta babae, kundi ina. Dito makikita kung gaano kalalim ang pananaw ng lipunan sa ina bilang sentro ng pamilya. Kapag binaliktad mo yon, mas matindi ang epekto. Ngunit sa kabilang banda, baka ito rin ay refleksyon ng mga nararanasan ng kababaihan. Isang simbolo ng bigat ng ina sa pamilya, lalo na sa kahirapan. Ang aswang ay maaaring representasyon ng ina na napilitang magbago dahil sa sakripisyo at hirap. Kung titingnan natin sa psychological perspective, baka ang alamat ni Maria Labo ay sumasalamin sa depression, trauma, o matinding galit na nararanasan ng ilan. Kaya nga, kahit nakakatakot ang kwento, may halong lungkot din lalo na kapag naiisip natin ang mga OFW na napipilitang iwan ang pamilya para kumayod sa ibang bansa. Minsan, umuwi sila na hindi na ganoon ang samahan, may lamat na ang relasyon, o may bigat na dala sa kanilang puso. At doon, mga kababayan, nagiging mas makabuluhan ang alamat ni Maria Labo. Hindi lang siya tungkol sa halimaw na kumain ng anak. Isa rin siyang refleksyon ng lipunan, ng hirap ng pamilya, at ng takot na baka sa sobrang sakripisyo ay mawala na ang pagkatao. Kaya nga, hanggang ngayon, may mga kwentong nagsasabing kapag gabi sa probinsya, at may nakasalubong kang babae na may hiwa sa mukha, iwasan mo. Huwag mong kausapin, huwag mong titigan. Dahil baka si Maria Labo yon. At kapag nakatingin ka sa kanyang mata, baka ikaw na ang susunod. Sa puntong ito, mga kababayan, natapos natin ang pinakapusod ng alamat ni Maria Labo, ang sinasabing krimen at ang mga epekto nito. Pero hindi pa tapos ang ating paglalakbay. Sa huling bahagi, susubukan nating bigyan ng kahulugan ang lahat ng ito. Ipapaalala ko kung ano ang aral na dapat nating makuha at kung bakit mahalaga pa rin ang ganitong mga kwento sa ating kultura. Mga kababayan, narinig na natin ang alamat. Ang iba't ibang bersyon. Ang sinasabing krimen. At ang takot na dala ng pangalan ni Maria Labo. Pero ngayong huling bahagi, balikan natin ang lahat at tanungin natin ang pinakamahalaga. Ano ba ang aral ng kwento? Unang-una, dapat nating kilalanin na walang matibay na ebidensya na totoo ngang nangyari ang lahat ng iyan.
Wala tayong balitang opisyal. Walang dokumento ng kaso. Walang pangalan ng biktima. At wala ring record ng isang Maria Labo sa mga lumang pahayagan. Ang meron lang tayo ay kwento. At ang kwento, sa kamay ng iba't ibang tao, ay pwedeng mag-iba-iba. Ngunit sa kabila ng kawalan ng ebidensya, bakit hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin ang alamat? Dahil, mga kababayan, ang mga alamat at urban legends ay hindi lang tungkol sa katotohanan, kundi tungkol sa kahulugan. Sa bawat kwento, may dala-dalang takot at aral na nakabaon. Sa kaso ni Maria Labo, nakikita natin ang takot ng lipunan sa pagkasira ng pamilya. Ang ina, na siyang inaasahan nating mag-aruga, naging kabaligtaran. Para bang sinasabi ng kwento, kapag nawala ang ilaw ng tahanan, madidilim ang lahat. Pangalawa, sumasalamin ito sa bigat ng buhay ng mga OFW at kababaihan. Sa ating kultura, milyon-milyon ang umaalis para magtrabaho abroad. At madalas, dala nila ang sakit, trauma, at lamat sa relasyon ng pamilya. Ang alamat ni Maria Labo ay parang babala, ang hirap at sakripisyo, kapag hindi kinaya, pwedeng magbunga ng masakit na epekto. Hindi literal na pagiging aswang, pero sa anyo ng depresyon, galit, at pagkalayo sa mahal sa buhay. Pangatlo, pinapakita nito ang kapangyarihan ng chismis at kwento. Isang maliit na pangyayari, maaaring lumaki at maging alamat. At sa paglipas ng panahon, nagiging bahagi ng ating kultura at imahinasyon. Katulad ng mga kwento ng multo sa eskwelahan o ng mga nilalang sa bundok, nabubuhay ang alamat dahil sa ating paniniwala. Pero higit sa lahat, mga kababayan, ang kwento ni Maria Labo ay nagtuturo ng isang malalim na aral. Ang pamilya ang pundasyon ng ating pagkatao. Kapag napabayaan, kapag nabasag, nagiging ugat ng takot, lungkot at galit. Kaya nga dapat natin itong pahalagahan. Ang ina, ang ama, at ang mga anak dapat nagmamahalan at nagbabantayan. Kung ikaw ay anak, alalahanin mong ang nanay mo ay nagsasakripisyo araw-araw. Kung ikaw ay magulang, alalahanin mong ang anak ay regalo, hindi pabigat. At kung ikaw ay OFW o may kamag-anak na OFW, bigyan natin sila ng pagmamahal at suporta. Huwag natin silang hayaan na malunod sa lungkot. Sa huli, maaaring hindi natin malaman kung totoo ba talaga si Maria Labo. Maaaring isa lang siyang alamat na pinalaki ng mga chismis at imahinasyon. Pero ang epekto ng kanyang kwento ay tunay. Natututo tayo. Natatakot tayo. At napapaalala sa atin na bantayan ang ating pamilya at sarili. Mga kababayan, sana ngayong gabi, hindi lang takot ang naiwan sa inyo, kundi aral. Ang alamat ay buhay hindi dahil totoo sila, kundi dahil may tinuturo sila. Ako si Ka Elias, at ito ang kwento ni Maria Labo, ang aswang na ina.
Kung nagustuhan mo ang ating talakayan, huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa mga kaibigan, at mag-subscribe dito sa Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala. Dito, ang mga kwento ng ating bayan ay patuloy na mabubuhay. Hanggang sa muli, mga kababayan. Magandang gabi at ingat sa biyahe pauwi. Baka sa madilim na kalsada, may makasalubong kang babae na may hiwa sa mukha, tahimik na nakatingin. At baka mapaisip ka, si Maria Labo kaya yon?